Meron na tayong limandaan. Hoy, buro, buro, ginawa nga. Ginawa sa samgyupsal yung itlog. Dapat buro. Buro, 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 kanin, kanin. Yun. Dami yung talapia niluto ko.
Wala tayo ano. Ulam. Ano to, itlog?
Napagod pa si tita ko yan. Napagod, napagod. Ayun lang po, ayan lang yan. Kunin mo yung...
Yung mamo.
Hoy, kuha kayong buro. Hoy, buro, buro. Kuha muna kayong buro. Kanin, buro, buro. Ayan, oh, ang dami pang kumakain mga idol yan. Oh. Taga, mga rider.
Yo, idol.
Mga rider. Ayan, oh. Ito, ano, pogi, oh. Mas pogi, oh, ano, idol. Yan, oh. <laughs> Salamat po, ha. Sandali lang. Idol, bap, ha. Sandali. Good morning, good morning. Ito po, yan.
Good morning po. Hahanap ako ng ano, kanin.
Ng ano? Kanin, kanin, kanin. Maraming kanin. Ito po, ang ganda rito ngayon, oh. Napuno ito kanina. <clears throat> Ayan, oh, maganda na. Yung palang, yung palang pinagawa kong ito. Kumain na kayo? Ay, kuha, kuha kayo ng ano dito. Sandali.
Sige.
Ba't wala kayong dahon sa akin? Oo, dapat dahon sa akin. Dahon?
Ganda umaga po.
Ayan po, kain muna siya. Mga rider, mga kasama. Sana nandito ko, nasa dito ko. Wala.
Kuya, walang pinggan. Saan ba ako pinggan?
Wala, nasa.
Kaya, saan tayo kuha pinggan?
Ayun pala, ayun pala. Ayun.
Ito, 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 ito po.
Saan ba kuha pinggan?
Idol, TikTok!
Ariel! Ariel, Ariel!
Nagpapagawa ka ng uh, walang structure ito, may batching plant yan.
Oo nga, oo, ayan, oh.
Ay, kaso Manila tayo, Manila.
Manila naman, eh. Nagpagawa akong ganito para magkasya yung mga tao. Hindi pala kasya. Wala pa.
Eh, dumadami.
Dumadami, dumadami, ayan, ah. Ah, anong ulam ninyo? Ba, wala pa kayong buro.
Walang kamatayan tilapia.
Ay, matigas na yung mustasa. Ayun, oh, dami, oh.
Yun, ang masarap to.
Ay, ito, papa, mamaya dadalhin mo, ano. Ayan, oh, dalag, oh.
Oh, laking dalag.
Pesa, pesa.
Pepesa na.
Pesa natin ito. Balot mo to sa chewing ko, Rod, ah. Kayo, kumain na kayo?
Ano po ba yan, Pepesa?
Ha? Ito, ito. Ay, kayo, kayo, kayo. Kayo. Ay, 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 pagi-plastic. Pagi-plastic. Taga San Fernando, sa San Fernando. San Jose, ha? O plastic mo, bigay mo ito sa chewing ko, ano, yung mga babigote. Kene, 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 kene. Kene na kayo. Mga talapia, kung naman. Ayan, buro po talapia, ano eh. Ayan, taga San Fernando, mga ito. Sino? Ay, damo. Gaganda naman naman. Oo, oh, mga kaldero, kaldero, kaldero. Ano lagi, oh?
Uh, Manoloto Idol, shout out. Good morning, good morning. Manoloto yung tito ko yun, yung bigote. Yung bigote, Manoloto. Oh, okay po. Idol pala eh. Taga saan po kayo? Taga saan po kayo?
Ay,
Quezon City po, La Loma po.
La Loma.
yes, Quezon City, Novaliches.
Opo, La Loma City. Ito po sa U S po.
Ako galing ako ng Amerika, gusto na kitang makita.
Yun, oh.
Yes!
Nangangamoy puro na, te.
Ang daming tao, ayan, oh. Good morning, good morning. Oh, ayan, oh. Good morning. Maraming bisita, umagang umaga. Yan, oh. Salamat. Oh. Ayan, sige. Ay, sound, sound, sound. Ayo, ayan, ah. Salamat, idol, ah. Ang daming bisita, ayan, oh. Ang gaganda, pogi. Mabango pa, mamaya amoy buro na to. Ayan, good morning, good morning.
Good morning!
Good morning. Good morning, good morning. Shout out sa mga taga Qatar.
Shout out to um, uh, Qatar and uh, Batangas City.
Batangas. Yan, ah, salamat, ah.
Idol, ang palit po.
Palit, yan, ah. Ayan, ah, talaga. Ang gaganda naman, at saka pogi, magluluto na si Idol, kaya dapat sampung kalderong malaki. Valenzuela. Sa Valenzuela, Idol.
Shout out po.
Ayan, salamat, ah.
Maraming salamat po sa Romeo.
Kumain, nakakain kayo?
Apo, tapos na po.
Salamat. Oh, yung ba yung dati, kumain na kayo?
Opo, yari na.
Ala, taga saan po kayo?
Cabanatuan po, Nueva Ecija.
Cabanatuan, eh. Ang layo, ah. Lalayo, ah. Ito to.
Shout out po.
Ah, sino, sino, sino?
Shout out po sa mga Cabanatuan.
Yan, ah, shout out.
Morning po.
Sina Kevin dun, eh, no?
Opo.
Ah, mga kaibigan ko yan. Ito si nanay, tignan niyo, mistisa. Na, tita ni Jan Jan ko, si Jan Jan ko, na ano lang, naarawan lang eh. <laughs> Kayo?
Palit.
Palit.
Opo.
Palit, oh. Ayan, ano sinasabi ni Idol pagka umaga?
Ano daw?
Ah. Ah.
Good morning.
Good morning, good morning, idol. Good morning, good morning, idol.
<laughs> Teka, teka. Ayan, kain na tayo ng uh, yung inihaw ko naman, okay, ang tira na nga po mga apo ko. Tsaka nagsigang si Pamela, hindi na po ako nakapag-live dahil sa ang daming tao. Ang dami. Maliit pala yung pinagawa kong ano, cover ko. Maliit mga idol. Sa dami ng tao, puno pa doon sa ano. Ito po, salamat doon sa nagbigay. Purong-puro, napakasarap. Purong ano to pare, tikman mo, oh. Uh, may latik. Mm-hmm. Manyaman, ha? Nyaman, sobra. Ako, yung mga, kayo mga bata, pagka manok na inihaw, mas, huwag ketchup, masustansya, kamatis. Pare ko talagang, ito, tinira sa akin, puro buto-buto, pati kakar. Manok, masarap. Puro pitso yung tinira sa akin. Karen. Ganun talaga. Pagka mga apo, yung tira-tira na lang mga apo ang kinakain ni Idol.
Kwentuhan lang mga idol. Noong unang panahon, noong unang panahon mga idol, pare-pareho tayong nadaanan yung yung dumaan sa two thousand eh, ninety, yung nineties mga idol, o lampas pa sa eighties. Noong unang panahon na gawan ko lang kung nabutan niyo po yun. Hindi ko naman po sinasabi masama ang mga lolo natin noon. Kung hindi sa kanila, hindi tayo lumitaw dito sa mundo. Pero noong unang panahon mga idol, hindi kagaya ngayon. Ngayon, ang mga lolo, mas sobrang spoiled sa mga apo. Kami, nung si paring Peter uh, Sagong, yung lolo daw niya, pag inutusan siya, dahil uh, medyo ano siya nun, bata siya, at saka short niya, medyo maiksi. Pagka inutusan daw, hindi po na ano, yung, yung tawag doon, kapag kahit kami, hindi kami, na ano sa Tagalog yun namin to, sumunod. Paluluhuran kami ng asin o kaya ano, ng uh, buto ng ano, buto ng munggo. Ayun yung mga po, pagka gusto nila, kulang na lang kung hindi mo subuan. Opo, mas gusto sa pinirito, kamatis, masustansya kasi kamatis. Hindi pa po ako kumain. Ang daming tao. Lahat naman po napakain ni Idol. Sarap ng inihaw na manok. Kung nag-ihaw nito. Ayun yung mga po, gusto nilang ano, gadget. Magmamaktol pa pagka hindi mo hindi mo binili. Sarap na sabaw. Kain na tayo ito, petsay. Petsay, tsaka manok. Padala rin po ako sariwang manok dito. Marami akong manok. Uh, ito, manok at saka petsay. Wala sabaw.
Sinampalukan, saka mo higupin ng sabaw, mga idol. Unang panahon, ganun eh. Hindi po ihalo sa kanin yung sabaw. Unang kakainin yung laman, tsaka gulay. Laman sa akin. Kinakamay ko na po sa akin lang ito. Ubusin ko ito. Tapos, susubo mo. Hmm? Tapos higop ka ng sabaw. Yung. Ganun po yung pagkain ng unang panahon ng mga matatanda. Ngayon, bumalik sa matanda. Dahil matanda na tayo, mga idol, kain na po. Sarap niya, manok. Kain na tayo, mga idol. Good morning, good morning. Salamat po ha, sa lahat ng bumati kay Idol at saka yan, yung mga follower ko, mga idol. Salamat po, God bless po. Kain na po tayo.